Ili, tulog anay.
Crispin! Basilio! Asan na kayo?
Sa kampanaryo ng simbahan ay naroroon ang magkapatid.
Bayaran mo na, kaka, yung sinasabi nilang ninakaw ko. Bayaran mo na, kaka.
Kapag binayaran ko yun, walang kakainin si Inang. 2 piso na lamang ang sasahod ko sa buwan ito. Ikatlo pa nung ako'y multahan. At ang dalawang kontang ninakaw ko ay katumbas ng 32 piso.
Hindi pa man natatapos magsalita si Crispin ay biglang lumitaw ang sakristan mayor na may ugaling manubok.
Minumultahan kita dahil sa hindi pagkasunod sa pagtugtog ng kampana. Ikaw, Crispin, maiiwan ka dito hangga't di mo binabalik ang iyong ninakaw. Kaka, tulungan mo ako.
Konsolasyon, huwag na huwag kang lalabas ng pamamahay ko. Wala ka talagang maganda na idulot sa akin, kundi ang problema sa pananamit mo at yung amoy mo katulad ng mga kalaguyo ng mga alipin. Isa kang tunay na kahihiyan!
Baka nakakalimutan mo. Ako ang asawa mo. Ako ang pinili mo. O baka hindi mo na matanggap na mas maganda ako kay Maria Clara.
Nasaktan ng labis ang ganda ni Doña Consolacion. Nang dahil dito ay naisipan niyang maghiganti.
Mga alipin! Isira ang mga bintana at sindihan ang mga ilaw. Wala magpapasok ng sino man. Si, Senyora.
Nanay, pala diri imong nanay, kadto tienda.
Mga alipin! Ese que escucho cantar es muy dulce.
Ella es Sisa, señora. Vieja loca.
Baborrela!
Si, señora.
Vamos, magkantar ikaw! Tu español, Tagalog? Sabi ng senyora, kumanta ka.
Ili, tulog anay, pala diri imong nanay, kadto tienda, bakal, bakal, ili, tulog anay.
Mahusay, mahusay, mahusay. Marunong ka naman palang mag-Tagalog, pa-Espanyol ka pa. Aba, syempre, malamang. Nakatira ako sa Pilipinas. Ano tinatawa-tawa mo dyan? Pilipinas yon! Pilipinas yon, mangmang!
Ikaw ang mangmang! Pilipinas kaya yun?
Vete! Baile! Baile, Sisa! Baile! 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 Baile, Sisa!
Consolacion! Di ka ba naawa sa kanya?
Alferez, andiyan ka na pala. Hindi mo man lang sinabi ang iyong pagdating.
Mga alipin, bigyan niyo ng damit si Sisa at huwag niyo itong lapastanganin. Sige na. Di ba pinagsabihan na kita?
Nasaan ang mga anak ko? Baka napansin mo sila eh. Maaari ba sabihin mo sa akin kung nasaan sila? Parang awa mo na. Crispin! Basilio! Asan na kayo? Awa ka na sa akin.